Guys, ang lakas ng ulan! Ang mga mosiko ay basang-basa, nagpapasewo sa gitna ng ulan. Kami ay basang-basa. Paano na kami? Alright, what is up? Good morning, everyone. Happy Fiesta. Barangay Paralaya, Candaba, Pampanga, guys. Nandito po kami ngayon sa Paralaya, Candaba, Pampanga, guys. Kahapon pa po kami dito pero di na ako nakapag-vlog kahapon. Kaya ayan guys, magpapasayaw na po kami ngayong umaga. Siyempre, kasama natin ang Banda 23.
Awi kung awi, guys. Tignan nyo, sa ng kalawang.
May kalawang yung kaya na kita. Nagkakalawang yung damit niya doon sa slide, ay doon sa swing.
Halika
Ay, manalata eh, ayan o.
Basta guys, Kanya guys.
Halata.
Bala kayo basta may kalawang yun.
Ayan guys, papasayaw na po kami. Alright, mga bab. Siyempre, mag-almusal na po kami. Guys, napakainit ngayon. Walang kahangin-hangin. Tingnan nyo yung mga ano, bandera. Hindi man gumagalaw. Feel ko ulan mamaya, guys. Pustahan tayo. Pag hindi umulan mamaya, di ako magbablog. Hindi ko pa-post yung vlog ko na to.
Paano nila malalaman na nakipustahan ka?
Pag pinost ko na to. Kaso pag minuran, eh kepos.
Uy!
Yan guys, binubuksan na po yung gate ng bahay na kakainan namin. Kami po ang nagbukas ng gate. Yan. Loob na guys. Kakain na po kami ng almusal. Ito po kami mag-aalmusal kina tita.
Alright, what's up mga bap? Wala si Darang Tintin ngayon. Kaya bap yung tawag ko. Live update, may kopya na kami.
O yan, may luto lang tayo.
Anong feeling na nakakopya?
May luto lang pininya.
Mainit. Anong feeling na nakakopya?
Mainit, guys, ang bawal.
Anong feeling na nakakopya?
Mainit.
Anong feeling na nakakopya na?
Makakagitata.
<laughs> Anong feeling na nakakopya na?
Mas lambot.
Ayan guys, ang almusal natin ngayon ay sinigang na baboy. Pakita niyo yung sa'yo. Yung sa'yo, kasi.
Para pareho lang.
Ay, yung sa'yo, pakita mo.
Yung sa'yo. So, ayun. Tapos may kanin, mainit, masarap. Update ko kayo pag may kanin na ako. Bye-bye, guys. Ayun po si Bapang Gab.
Alright mga bap, let's eat. Alright.
Ayan, ayun yung kanin, guys. Tignan nyo, bundok.
Alright mga bap, kakain muna po tayo. Sinigang guys. Alright guys, tapos na po kaming kumain. Tapos na po kami mag-almusal. Magpapasayaw na kami mga bap. Napakainit pa rin. Hindi mainit na may araw, pero mainit kasi walang hangin. At inaabutan na po kami ng ulan guys. Ayan, umaambon na po. Tingnan niyo po yung kopya ko. Basa na po. Guys, ang lakas ng ulan! Ang mga mosiko ay basang-basa, nagpapasewo sa gitna ng ulan. Kami ay basang-basa. Paano na kami? Alright guys, sumilong muna po kami dito sa simbahan nila kasi lumakas na po yung ulan guys. At bawal pong mabasa ang mga itlog kasi po mabubugok. At ayan guys, sumilong muna po kami. Team Minalin, alright guys, nandito yung mga kasama natin. Sumilong muna kami dahil nga lumakas ang ulan. Alright mga ba, magpapasayaw na po kami. Tumila na po ang ulan. Ay, at meron palang palaro dito guys. Oh. Palo Sebo. Alright mga bap, kakain na po kami. Lunch na po namin to. Probably ito na po ang last naming food for today dahil wala na po kaming prosesyon mamayang gabi. Yan, kumuha na po si Bapang Pedik, si Joe. Alright mga bap, nandito na po kami sa simbahan at inihintayin na lang po namin matapos ang misa mga bap at tutugtog po kami until 7 p.m. dito sa harap ng simbahan ng Candaba. And guys, yun na po ang aming last servisyo. Wow, servisyo. Servisyo ngayong piyesta po dito sa Candaba, Pampanga. At guys, tingnan nyo naman po yung labi ko na mamagana mga bap. Alright mga bap, at ayan mga bap, hinihintay lang namin matapos. At ayan, dito po kami ni Papa Jezreel.
What's up, mga bab?
Alright. Ito guys, iba't ibang uri ng musiko sa pahinga habang nagmimisa. Ito yung mapakialam ng instrument. Yan o, tingnan nyo, oh, ginagawa yung mouthpiece. Ito naman yung nag-update sa bebe. Yan. Ito, tamang chill lang. Gangster! Uy, gangster! <laughs> Ito guys, ito yung student mode. Yan. Ay, hindi. Nanonood pala siya ng TikTok, guys. <laughs> Nanonood pala siya ng TikTok. Ito naman yung majorette na laging nakatulala. Tapos ito naman yung mga majorette natin laging may sariling mundo, may tulog, may nagse-cellphone. Oh, ayaw pa mapindot. Ah, oh. Ito naman, yan, kachachong bebe. Ito din. Ito naman yung kamosiko natin laging tulog. Yan, nakahiga siya sa bangka. O yan guys. Ito naman yung mga mosiko natin nagpapakyut. Yan o, nagpapakyut siya guys. Yan o, tingnan nyo, ang cute-cute niya. Cutie Bells, Marcy Win. Alright, what is up mga babatayan? Nandito kami sa aming dinner mga babatayan. Malapit na po kaming umuwi. Alright.
Alright.
Ang biggest flex ko for the night ay uuwi na kami.
Miras ko pang 11:59.
Alright. Alright, what is up mga babatayan nga mga bab? Tapos na po ang aming serbisyo dito sa aming tugtog ngayon sa Candaba, Pampanga mga babatayan. Goodbye. Alright mga babayan, yung electric fan bab.
Alright, mga bab.
Masisilo ya. Alright. <laughs> King flashlight. Alright guys, ayan, see you on my next vlog. Alright. Takpan niyo na, takpan niyo.